O siya, nandito na naman ulit tayo, no? So ngayong pagbigyan natin yung ating anak na inggitera at remitida at pabida-bida. Nag-request nga si Ate Amshi na bilhan ko daw siya ng dress na damit na susuotin sa kanilang recognition day. Kaya ayan, pinagbigyan ko na siya dahil inggitera siya sa ate niya. Dahil nung nakaraang linggo at pumunta din kami ng Catbalogan, guys, binilhan ko yun si Ate Drone B ng damit at saka si Kuya Dretz, kaya ayan siya nainggit, no? At mas lalong nainggit siya, guys, kasi ngayon din yon si Ate Drone B magpa-treatment ng kanyang buhok dahil nga sa 29 yung recognition din nila Ate Drone B at pinatreatment ko na rin yung buhok ni Ate Drone B. At para nga pantay-pantay yung aking mga tingin sa aking mga anak, no? Pagbigyan natin si Amshi at si Alter ngayon dahil si Alter at saka si Amshi ngayon yung aking bibilhan ng mga damit doon sa Catbalogan dahil naramdaman ata ni Amshi na hindi daw siya mahal. Charot. <laughs> Hindi naman, guys, na yung parang naramdaman niya ata na parang hindi ko siya binibilhan, pero na-surprise niyan siya, guys, nung binilhan ko siya Shein ba, inanhan ko yan siya inorderan. Kaso nga lang, guys, ay hindi talaga sumakto sa kanya yung damit na inorder ko sa Shein. Kaya napagdesisyonan ko na doon na lang talaga sa Catbalogan bilhan siya ng damit, no? Kaya ngayong araw ay si Papa Udon muna yung magbantay ng tindahan at saka si Ate Amshi naman yung kasama ko sa Catbalogan at saka si Alter naman ay pinaiwan ko muna kay Papa Udon kasi sabi ko sa kanya is mabilis lang naman kami doon sa Catbalogan at bibili lang naman ng damit ni Ate Amshi. At buti na lang talaga pumayag si Alter na magpaiwan, no, para mabilis lang din yung lakad naming dalawa ni Amshi. At saka ito na nga, nandito na kami sa bus at nakasakay agad kami ng bus at hindi na kami dumaan doon sa sakayan ng jeep at dumaan talaga ito dito sa bahay namin. At buti na lang talaga nakasakay kami at marami pang dumadaan kasi maaga pa dyan, no. At medyo mainit-init na nga rin at ayan, mayroong mga pasaheros na sumasakay sa jeep. O sa jeep, bus ang ngayan. O siya, fast forward na tayo at nandito na nga kami sa Centro Mall at pinapapili ko na si Ate Amshi ng kanyang gustong damit. At ayun, nagsukat-sukat na siya, guys, no. At ito pa daw, gusto pa daw niyang bilhin dahil maganda daw. Mahilig talaga tong batang ito sa pink. Kaya sabi ko sa kanya, hala sige, kung gusto mo yan, bilhin na natin, no. Pagbigyan natin si Amshi ng kanyang mga gusto na bilhin, guys, kasi minsan parang Ano niya ba na si Ate Drone B daw yung lagi na lang binibilhan. Kaya sabi ko sa kanya, hala, ngayon ikaw naman yung aking bibilhan para hindi mo maramdaman na si ate lang yung ating ano sa ano no, yung lagi pang pinagbibigyan ba. Sabi ko, hindi naman ako nag-aano na kasi si Ate Drone B kasi is mabilis lang yan, mas mautusan ba, walang reklamo. Kaya sabi ko sa kanya, dapat ikaw din ganon. Kaya nga sabi niya sa akin is lagi na naman daw siya nagbabantay sa tindahan, no. Kaya sabi ko sa kanya, oh sige, pagbigyan natin yung gusto mo ngayon. Baka pag tumanda ako, hindi ka marunong magbalyo ng aking panty, charot. O siya guys, tapos na nga pala kami namili ng mga damit ni Amshi at nabilhan ko nga pala siya ng tatlong pair na damit. Apat ba yun? Basta mga ganon, at nagpabili din niya ng sandal, no? At doon na lang talaga kami magsukat-sukat mamaya sa bahay. At ito na nga, lumipat kami dito sa kabilang tindahan guys kasi nga is may hinahanap kami na pinapabili ni Ate Drone B, yung saya daw na itim, yung pencil ba yung tawag doon. At ito na nga, sa kakahanap namin ay iba yung nahanap ko at iba yung nabili ko. Nakakita nga ako ng bra dito na medyo mura-mura. 150 lang yung isang bra, kaya ayan, bumili na ako, no, kasi gagamitin ko yan siya sa isusuot kong dress. Kaya bumili na rin ako ng isa. At ayan, may nagtingin-tingin pa ako at nagtanong ako dito. Buti na lang talaga ay nagtanong ako ay wala pala silang tinda dito. Kaya lumipat na naman ulit kami doon sa kabilang tindahan. At ito na nga, at aalis kami dito kasi wala nga dito. Kinuha ko na nga yung aking mga pinambili-bili do. Ayan na yung aming mga pinambili-bili at binilhan ko na rin ng damit diyan si Alter kasi nga yung Moss Girl ngayon is nag-sale. Kaya binilhan ko na rin si Alter ng mga damit na Moss Girl. Dati kasi guys, yung presyo ng Moss Girl is 800, ngayon is 300 na lang. Kaya binilhan ko na lang din si Alter, no. Damit lang yan ni Alter at saka ni Amshi. Kaya ayan na nga, pinagbigyan ko si Amshi at tuwang-tuwa naman talaga si Amshi. At ito na nga yung saya na pinabili ni Ate Drone B. Kaya ayan, binilhan ko na rin at pagkatapos dito ay uuwi na rin kami. At ito nga ay pauwi na kami guys. Bus na naman ulit yung aming sinakyan, no? Buti na lang talaga is nakahabol kami sa bus na ito. Maganda kasi yung bus kasi wala nang pahinto-hinto at dire-diretso na yung larga niya. Ayan na nga, at dadaan naman ito doon sa bahay namin. Kaya ito na lang yung sinakyan namin. At tuwang-tuwa talaga si Amshi na binilhan ko siya ng damit at saka sandal, no. Dahil yung aming sabot na dalawa guys is yung damit na lang yung bibilhin ko sa kanya. Kasi meron naman yan siyang sandal. At saka nung pumunta kami sa Catbalogan, binilhan ko yan siya ng sapatos. Pero hindi talaga mapigilan guys kasi sinabi niya sa akin, eh, si Ate Drone B nga meron daw bago sandal. Kaya binilhan ko na lang talaga siya ng sandal, no, para hindi talaga niya maramdaman na si Ate Drone B lang yung aking binibilhan. Ayan, sabi ko, magsipag-sipag ka na ha. Dahil si Ate Drone B is ngayon lang yan nakatikim ng mga ganyan-ganyan. Dati hindi yan nakatikim. Ayan na nga guys yung napili ko, no, sa kanya. Gusto ba naman yung kulay pink? Sabi ko sa kanya, ito na lang kasi mas maganda yan sa'yo.
O, di ba? Bagay naman sa kanya, no? At ito pa, binilhan ko siya ng apat na bra, pati ito pantulog. Tapos itong dalawang to, ayan. Hindi na yan siya magsisisi. At binilhan ko rin pala siya ng mga panty dahil wala na rin yung mga panty. At naalala ko nga nung nandun kami sa Kinabutan, sabi ba naman niya sa akin na ano daw yun, na ano daw yung panty niya doon sa Kinabutan dahil nga is naano daw yung panty niya nandun sa Kinabutan dahil daw nakatali lang yung panty niya, wala na daw garter. Kaya naalala ko sa kanya na bibilhan ko na lang din siya ng panty, no, kasi nga is mga tinali-tali na daw yung mga panty niya. Kaya ayan, buti na lang talaga, ayan. Yung pinili ko sa kanya, guys, gusto-gusto ko rin talaga yung ako yung kasama niya kasi nga nakapili at ako talaga na yung pumipili. Ayan na nga ang napili namin. O, di ba? Parang dalagingging na talaga siya. At nakabra na talaga siya, guys. Kasi yung mga pinansusuot niya, mga baby bra, no, kay Ate Drone Beyond, sabi niya ba naman niya sa akin is mga pinag-anuhan daw lang yung mga damit niya kay Ate Drone B lang daw, mga luma. Ngayon, ayan. Meron kasi Ate Drone B ng pantulog na ganyan. Inggitera talaga to, oy. Idol talaga niya yung ate niya, no? Kaya ayan, nagpabili rin niya ng pantulog, no? Kaya bilhan na rin natin para hindi siya mag-uba-uba sa akin. Malay mo, pag tumanda ako, si Amshi yung mag-aalaga sa akin at maghuhugas ng puwit ko. Charot. <laughs> Tuwang-tuwa talaga yan si Amshi, guys, nung sinabihan ko, baka tumanda ako, hindi ka marunong maghugas ng puwit ko at manghingi ako ng pera sa'yo, hindi ka magbigay sa akin. Charot. <laughs> Hindi, binibiro-biro ko lang naman yan sila, guys. Pag ganyan, binibilhan ko sila ng mga damit kasi nga minsan pinaramdam ko rin sa kanila na hindi ako nagpapabaya ba na mga magbili-bili sa mga damit na mga ganito, ganyan yung mga gusto nila, mga kaligayahan nila. Pinaparamdam ko yan sa kanila kasi nga is sabi ko sa kanila, basta tumulong lang kayo dito sa ating tindahan ay talaga namang bibilhan ko kayo. At ito na nga si Ate Drone B at nakauwi na dito sa bahay. Tingnan mo naman, ang ganda na ng anak ko at ayaw na talagang lumingin sa akin. Hiyang-hiyang pa talaga siya at alam niya talaga na nag-video-video ako. O, di ba? Ang ganda na ng Ate Drone B namin at masaya na ako, guys, pag masaya na rin yung mga anak ko, no? Ayan yung mga kaligayahan ng mga anak ko. Kaya ayan, minsan talaga is pinaparamdam ko talaga sa kanila, guys, na mahal na mahal ko sila, no? At pagdasal lang talaga nila na lagi na meron lang talaga ako pera na maibibigay ko yung mga kaligayahan nila, no? Kaya din ako nagsusumikap, guys, para naman ito sa kanila ang lahat ng ito. Hindi naman ako nagsusumikap na para lang sa aking sarili. Dahil naman ito para sa kanila talaga. Kaya sabi ko sa kanila na wag din kayong tatamad-tamad, no? Tulong lang din tayo dito sa ating tindahan kasi pag tayo ay nagtutulungan is mabilis lang yung ating trabaho. Pero yung aking mga anak ay minsan talaga is nakakainis kasi nga pag hindi mo yan inuutosan ay hindi talaga yan gagalaw. Kaya ayan yung kaligayahan nila, no? Kaya ibibigay natin yung kanilang mga kaligayahan.
At ito na nga at nagpapahinga na kami dito sa kwarto dahil nga ba na-miss daw ako ni Alter. O siya, hanggang dito na lang yung ating video dahil papatulugin ko pa ang batang ito at napakainit ngayong araw na ito, guys. So bukas naman ulit. Bye-bye!